Yun. Puro ata nakapang ano mo ah. <laughs> Ah, meron nun dyan.
Meron.
Yun. Kasama pang halaman. Tibay. Uhuli pala eh. Tibay. Oh, shit.
Kala ko basura eh.
Ay mga harabas, lilipat na yung kasamang Pings yung ilaw.
Ilaw.
Medyo nagpaling naman ang ano eh.
Ang aming barko.
Hangin, nagbago naman ang hangin.
Diba?
Ano, amihan ah? Amihan?
Amihan.
Yun oh.
Oh. Uy! Ganda rin pala si Bupitik. Ikaw mo, ayos ah.
Diba?
Ano yan?
Pusit.
Parang mga bagong anak lang yan ah.
Ay, wala tayong magawa.
Ang dali si Bipitik. Nga, tingnan ko yung huli ni Bipitik. Wow! Dami na pala.
Testing tayo mga harabas mag ano? Tangkab-tangkab. Para matanggal yung ano natin, antok.
Ha?
Para mawala.
Tanggal? Ay, meron eh, no?
Ay, mayroon.
Uy!
Yun, meron pa kay Kapitan.
Mga karabas. Maka mapuno ni Bipitik yung kanyang ano, timba.
Hey. Hey, gusto kayo.
Aroy, yan naman si Kapitan, oh.
Grabe si.
Kap, tagang gingbak-baka na talaga. Oh, mga karabas, oh. Kalaki ng huli ni Kapitan. Bipitik, oh. Uy, oh, karabas, oh.
Ay, tayo na mga harabas.
Oh.
Hey. Ayun, huli naman tayo mga harabas.
Aroy, dami na naman. Abo, buwang. Grabe karabas. Ang ata karabas, oh. Sabog, oh.
Kaya kinalayo ko nga sa akin eh.
Kaya pa sa akin nagbugay, eh.
<laughs> Kaya saka ano natin kahit maliit ah. Para makaipon.
Ayun, oh. Oh.
Oo.
Mga galawan talaga ni Bipitik. Tang nakuha na sa mga dating ana, veterans mo ba?
Papanood ko lang ito yung mga karabas kay Pings G kanina.
Uy.
Kung paano ang ano,
Dirala.
yung mga teknik niya. Kahit maliit. Makaipon tayo.
Dahil na karabas.
Up.
Oh! Oh!
Oh, dami rin mga karabas si Kapitan doon. Sa puwit. Ano ka? Ano kay? Uy, Roger po di ay. Yeah.
Mga karabas, kabababa ko pa lang oh. Talagang hinabol na agad. Uy, wala man.
Sana.
Ito ba? Oh. Kala ko nakawala pa eh.
Yan brother, sabi naman.
Oh.
Oh, ko. Uy.
Nakakarami. Nakakarami na tayo mga karabas.
Mukhang mapuno tayong timba ah.
Tsaga-tsaga lang muna.
Uy.
Para hindi maantok.
Oh, ayos ah.
Liliit man, Pings. Maganda ba kasi kami mga karabas eh, medyo tabi na kami doon ng ano. Charge naman tayo, charge.
Ah.
Ay, pambuga. Ay, huli naman mga karabas. Ito, pain mo.
Ay. Yeah. Ay, doon na, yung buhay mar, buhay yun. Oh.
Ang malaki na dito, Kap, no?
Walang dawi sa ano sa baba, no? Uy. Ito, right ko.
Dito, Pings. Kaya Pings. Pings.
Oh, pagkabilaan ng ano, di ba talaga ng dalawa, oy.
<laughs> Liit nga lang. <laughs> Pambuga.
Matututo ka rin.
Cute, cute na kaya sa akin, ah. Ito malaki kay Kap. Sa akin maliit ang ginawa eh. Kap, ginapili mo yata malaki ah. Charge naman tayo mga karabas.
Mapupuno ta rin niya yung sa timba.
Sana.
Oh.
Buga ba ko na ano ah.
Eh.
Ayun mga karabas, nabuhay naman ang ano natin.
Oh, grabe pala.
Laki-laki na konti sa tingting ah.
Oh, grabe, dami na naman oh. Uy, ayun, pain mo, matanggal na.
Uy!
Uy, laki.
Laki na, laki?
Oh, laki oh.
Yan, ganyan sana lahat lalaki. Ay, kasarap. Kap, nakakarami ka na. Ako wala pa.
May ata na yan.
Parang wala na balita dito sa unahan na. Kap, wala na balita dito sa unahan.
Wala na tabi.
Tagal bago na ano mga karabas.
Alas 2:30.
Wow.
Pamagana mga karabas.
Baka naantok ka na. Ay,
Kaya parang mahina pa rin yung dawi.
Uy!
Roger, PDI.
Uy! Uy! Ayun di sana.
Sana all.
Kabababa pa lang. Apurahin natin, baka mayroon pa sa ano. Bagay hintay. Ano, Pings?
Uy.
Apurahin natin, baka mayroon pa ulit hintay. Ay, Pings. Tama. Ay, ano, albas?
Ayun o, meron galamay sa ano. Tagalin mo.
Oh, galamay na naiwan sa Harabas. Isa lang kasi ang kumabit eh, oh. Ilaw natin. Medyo ano na sila, magdawi. Sana huwag ka matanggal.
Laki.
Buga. Uy. Thank you, Lord.
Antok na si Pingsi Karabas.
Thanks. Ayun, magandang umaga mga kaharabas eh. Tamang alas, anong oras na ba te?
Alas 2:40.
Alas 2:40 eh, 2:45 na. Eh, medyo antok na antok na si kasamang Pings J ay buti ako kanina at maga ako nakatulog. Eh, yun si Coach tulog pa rin. At pagpapahingahin muna natin si kasamang Pings G.
Sige, sleep ka muna, Pengs.
Oh, sige.
Uy! Ayun, good morning mga kaharabas.
Yun.
Huli ng malaki. Sarap sana ganito lahat, oh. Kung ganito kalalaki mga karabas ang huli namin.
Ay, puno na.
Siguro puno na tong aking balde, oh.
Puno ng balde na. Uy, pino.
Alas 12, nag-umpisa, yan pa lang, oh.
Pino, naiiba siya oh. Malaki.
Kung ganito sana lahat. So, thank you Lord.
Yummy, yummy.
Harabas, oh, pino.
Uy, yun ang mga anak niya. <laughs>
Anak siguro to, anak. Pino.
Pino talaga.
Ayun, good morning po mga kaharabas. Eh, tamang medyo paliwanag na ng kaunti. Eh, isipin siya, tamang kagigising lang rin. At siya naman ang palit sa akin. <laughs> Siguro ako naman ay <laughs> maghihiga rin. Si Kapitan medyo tulog pa eh.
Napakabait ng batang iyan. Si Pings G.
Ayun si Coach.
Hello mga karabas, good morning.
Yun, Pings G, kamusta ang iyong tulog? Saan ka nakabot?
Abot lang ako sa kalintan.
Alas 12.
Sa Calintaan?
Oo.
<laughs> Sabi siya, oy.
Haba ng tulog mo. Kalintaan na.
Oh, nag-uumpisa ako ng alas 12. Ang huli ko, yan pa lang oh. Ba.
Ayos ah. Malaki oh.
Mas malaki kay Coach.
So, lalaki ba ka, Brad?
Ito. Diyan lang, Brad. Punta ko dyan. Uy, mas marami pala. Uy, dali ka mamaya. May pitik. Mas marami ito, Brad.
Dami yan.
Hiwalay na yan.
Hiwalay na yan. <laughs>
Hiwalay na yan, may pitik.
Alam na.
Ay!
Yan, dyan lagyan ng yelo sa ating ba?
Uy! Sarap ang ihaw.
Patong na lang, Peng.
Ha?
Patong na lang.
Ano, huli, huli?
Huli.
Uy!
Karabas. Pabol. No?
Ano pa expert dyan? Uy! Galing no? Ba't sa akin kanina halos hindi na makahuli.
Veterano ka talaga, Pengs. Yun.
Hindi. You know?
Oo. Kagigising na yan.
May muta pa sa mata niya oh. <laughs> May muta pa sa mata. Oh. Maya, habang gabiyahe, ako matulog. Kahit maingay si John. <laughs> Makina. Uy, uy, parang malaki yan ah.
Kaya naman lang.
Parang malaki yan ah.
Kaya naman lang.
<laughs>
Sayang kanina. Malaki talaga yun.
Dami ba ako napigtalang kanina? Malaki. Uy! Uy!
<laughs> Ligo ka man. Ah.
Yun!
Uy, eh, laki.
Laki daw.
Eh. Ulihin mo na mabuti. Ulihin mo na mabuti. Ulihin mo na mabuti, Pings G. Kay may pitik yan. <laughs> Ay, may pitik yan. Ulihin mo na mabuti. Galingan mo ako kay may pitik.
Angat to, brother.
Ha?
Angat to.
Sige. Bilib ako sa kaya mo yan. Veterano. Uy! Uy!
Eh.
Uy! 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 Uy!
Yoy!
Yun!
Mga harabas.
Uy!
Yung ulam doon ni Bipitik to.
Uy!
O, malaki oh. Oh.
Okay.
Yan.
Mas malaki yung kay Coach. Tatlo na. Dalawa pa, Brad. Dalawa pa.
Oo.
<laughs>
Huli ata malaki. Wala na.
Anong purpose? Anong purpose mo dyan, Brad?
Ha?
O, tinan mo, tinan mo, tinan mo, tinan mo, tinan mo, tinan mo, naglubo.
Pang ano mo?
Yun, yun. Oh, malaki. Wow.
Lagi malaki ang kanya.
Malaki yon.
Lagi to?
Mas malaki yon. Eh, hapo siya, oh.
Oh. Hingal siya.
Hingal siya, oh.
O, ilaw, ilaw, ilaw muna.
Yun! Oh, yun na.
Maliit.
Ay, maliit. Iba kasi ang ano mo, eh. Kakagat labi ka kasi. <laughs> Pag ano pa kasi.
Ay, tanggal butas eh. Nagsabi si Nylon. Ay, sayang.
Ay.
Sabi si Nylon.
Yun, nakahabol pa rin. Mayroon pa rin pala, Brad.
Ano
Hindi pa tayo mag-uwi hanggat may gadawi pa.
Kung malakas ng ano yan, ang
Diba, Kap, no? Kap, good morning. <laughs>
Ano sana ang biyahe mo, Kap?
Hanggang saan ang biyahe mo, Kap?
Mahabang biyahe.
Ito na ang biyahe. Ah, kami ni Coach na ito mamaya habang kabiyahe kita talaga.
Biyahe din.
<laughs> Biyahe na talaga. Uy, tindi. Pahabol pa talaga. Bakit sa akin kanina hindi na magdawi?
may pangamayan eh.
Ay, iba talaga ang veterans, ano?
May pangamayan eh.
Iba kasi ang veterans.
Yun, no.
Uy, isa isa.
Ayan, tayo no.
Hindi mo tayo mag-uwi hanggat may dumadawi.
Sayang pa.
Sayang. Dagdag pa ng pangkilo natin yan. Yun.
Mga harabas, umaga na.
Ligaw na, ligaw na.
Kaya ligaw na ngayon. Kasi mag-umaga na ang pusit, lubog na eh.
Ah. Ayun.
Hindi na magkain. Uy, ito yung pinakahuli kong dawi oh, mga karabas.
Tay.
Buti nakapabol pa ako ng malaki oh.
Yun.
Oh. Pinakahuling dawi.
Ikaw, Coach. Anong lagay?
Ikaw na, mga karabas.
Ikaw na.
Liwanag, liwanag na eh.
Kala ko ligaw na.
Ikaw.
Ay. Ligaw pala, hindi ligaw.
Wrong boy.
<laughs>
<laughs> Dinakot na.
Bukas eh.
Hugasan raw, Pengs. Para pogi raw. Hugasan daw, hugasan.
Awasan ba yan?
Oo.
Okay, balas ping.
Oh. Ay, bala ka na raw.
Huwag na.
Subukan. May tubig rin pala yun.
Buhay mo. Dami din niya.
May oh, may tubig na oh. May shooter na.
Pasutin na rin pala. Pengs, dyan na lang pala, Pengs. May tubig na rin pala yan eh.
Yan na lang.
Diyan na lang?
Oo.
Sige.
Tutunaw na rin yan.
Wala no?
Matutunaw lang rin yan.
Sige.
Sige. Yun. Dagdagan mo nga yung tubig yan. Tama, may tapon meron pa.
Para maka...
Ano ka, sip-sip.
Sip, sip.
<laughs> Yun. Okay.
O mga karabas oh, huli namin.
Isang banyera, isang styro din pala, no?
Aba, kailan? Alam ko yung kailan na tanigi. Kakadawihin. O mga karabas oh.
Ayun. Kala ko laruan mo pa eh.
Na ano na to oh. Naubos din guma niya oh, kakakain ng tanigi.
Ah.
Dapat to, ano ulit, dagdagan.
Harapan. 4. Tama Brad, baka maano pa.
Sintra pala yun.
Ito na nagsuot.
Yan ay, buksan ko pa yan.
Ay, alipok yan?
Ala, hindi ko na marap-rap. Maigi yan dyan sa taas.
Ah, dito ka kasi lagi sa likod, kaya di mo harap-harap.
Pista!
Kami kakain muna.
Pati mata?
Hindi, huwag na yun lang.
Uku, tangina mata yan.
Ipin lang.
Kain nga mata.
Yan. Yan ang kusinero natin. Pings G. Tarapan mo pa yung sa magluto ah.
Dab, pingi ako sugar.
Wow.
2 spoons. Mga karabas, unahin ko yung ano, bawang.
Diyan nga ako, Brad.
Bawang mga karabas, oh.
Yun.
Yan. Sibuyas, mga karabas.
Diyan ba na? Wala pa magpula, ba't yung ano mo na?
Ha?
Wala pa mag-brown eh.
Magpula rin yan.
Ay, ganon.
Oo. Oh, karabas, oh. Fresh na fresh yung huli namin pusit. Ito yung huli ni Boy Pitik kagabi.
Ah. Oh?
Ito yung huling, pinakahuling-huli niya to. Oh, karabas. Bago karabas, atin mo ng takpan. Mga kahit mga ilang minuto lang. Atin mo ng takpan ng mga 5 minutes. Karabas, tuyo.
Ano yan?
Tuyo, karabas.
Tuyo?
Parang sili. Para masarap. Paminta yung karabas, ha. Okay. Bago mga karabas, kunting sugar. Sugar lang. Mga
Ba't may asukal pa?
para maghalo yung anghang at tamis niya.
Ah, ganun pala yun. May lalagyan na ba talaga yan?
Para, oo, dalawang galang karabas, ay tatlo pala.
Ah. Dalawa lang.
Yan, balik ko ba? Yan. Karabas.
May lalagyan pala yun?
Oo.
Ngayon ako kita ng ganun ah.
Ay sus. Yan ang lutong hapon.
Pag di naubos tapon.
Pag ginaubos si tapon.
Yun.
Oh, mga karabas, oh.
Ito na?
Aroy!
Yun. Eh.
Mga karabas, oh, kain po tayo.
Ayun mga karabas, kain po tayo.
Kain tayo harabas.
Wow.
Kaya tayo mga karabas.
Ang sarap ng sabaw.
Sarap ng ulam namin mga karabas. Kay pampakulay ng ngipin. <laughs>
Mga ko biro nito harabas.
Thanks. Walang toothbrush na.
Oh. Ay, grabe yung bihod niyo. Oh.
May itlog na?
Grabe bihod, bihod.
Bihod talaga, <laughs> bihod.
Ang ime-ime.
Ay, lalo kung maraming ganito, sili.
Ah.
Saka yung maraming sibuyas, malalaking sibuyas. Ay, the best.
Sarap. Kain.
Sabi ng tambo na. Ba naman? Pinasiksik mo na yata eh.
Si Karabas.
Ah, no.
Yung tatagiwasan ko lang kasi marumi.
Ah.
Kaloko.
<laughs>
Kaloko eh.
Marumi.
Gulat ako doon, akala ko ayaw mo na eh.
Yeah.
Kaya pag kumain ka ng pusit, huwasan nyo.
Kala mo nagtapos na.
Kasi marumi yan eh.
Tapos ngayon dumihan mo naman.
Yan, dami mo naman.
Oo, dumi ulit.
Hugasan mo ulit na.
Oo, tapos kain.
Loko eh.
Mga karabas, <laughs> good morning sa mga nanonood sa amin dyan.
Kala ko talaga tapos na.
Tama ang tampo ha.
Ito ang ayaw ko na talaga.
Sure yan?
Oo.
Ayos ka ha?
Ah, ulam pa.
Bo!
Ito mga karabas yung huli namin sa Sakagawa, naging bilad ni Pings G.
Pakita mo bro sa kanila.
Sapsap.
Kunti na lang ha.
Pakita mo.
Naubos na.
Ay, Mar, dali mo, Mar, dali mo.
Hindi.
Eh, pakita mo lang.
Naubos na.
So mga karabas yun oh. Yung pinagpili-pilian namin na ano.
Mga karabas, diet talaga to.
Yan. Bango.
Bango.
Ha?
Yan ang ginauna namin.
Pag wala ulam sila Pings G mga karabas, yan ang inuulam nila.
Yan ang ginasangag-sangag namin sa umaga.
Bango.
Sarap yung baka no, sinangag mga karabas.
Oh. Bango.
Makarabo. Yung aming binilad yung nakaraan.
Kahit marumi yung kulay mga karabas, masarap din.
Ba?
Hindi talaga magkain ni Pings G oh.
Linis.
Dinis talaga. Oh, hindi laban pa. Aroy. <laughs>
Malinis!
Hindi, tibay, tibay talaga.
Ang nagwagi, taga barangay, ano ba yung barangay niyo?
Ginawit.
Barangay Bato? Ano yun?
<laughs> M.
Barangay ano yun?
Mata.
Barangay Batuhan. At Barangay Bakawan.
Si Cho.
Sityo.
Balik mo.
Barangay. <laughs>
<laughs> Bakit tayo? Bahala ka dyan ko.
Huwag mo sabihin yun. Alam mo nagkakain ka pa. Bad yan ha, bad.
Ayun mga kaharabas, ay tama, katapos lang namin kumain. Eh, ngayon yung aming huli na pusit ay aming hati-hatiin sana para kanya-kanya. Ay nagdesisyon man sila na ibinta na lang raw nila para <laughs> may pang bili-bili sila ng ano, bitchin.
Dami na.
So,
Huwag bitin. Huwag bitin.
di kape.
Lollipop.
Lollipop.
Yun o, mga karabas.
Okay sa kalusugan yun, karabas.
Kadarlap, katalulan.
Ako yung naghingi lang ng konti mga karabas, pang ulam-ulam.
At laki ang kaso natin.
Sa kanila na yan tatlo.
Kayo na lang maglakad.
Saan?
Hindi kaya ni kaya Tunyo.
Ay, pambili sila ng kape asukal.
Ay, nga, ni Tunyo, dito ako sa bangka.
Mga kaharabas ay kay dito si Pings G, kararating papunta na sa bangko.
Masaya pa rin kahit kunti.
Masaya pa rin kahit konti. <laughs> Kahit konti ang huli. Yun, pinagbintahan ng kanilang ano. Kanila. <laughs>
Makita lang yata ng pira, masaya na.
Mga karabas, ang aming pusit nagtimbang din ng 5 kilo.
Kanila. Uy, 5 kilo lang?
5 kilo. Ang problema naman ang timbangan, parang timbangan ata ng ano yon?
Nang.
Ng timbangan ng buhangin siguro yon.
Wala timbangan ng katarungan.
Ibang klase pala timbangan doon sa dulo.
Hayaan mo na.
Dito, 5 kilo lang.
Pero estimate ko doon mga pito, anim yun eh. Pito yun.
Ay, gagartawaran mo na ng 130. Sabi ko, ay, wag na lang.
Ah.
140, bigay ko sa'yo.
Ah.
Isip ko sa'yo, sige, kunin ko na 140. Sabi ko, ay, yun lang ang huli namin, tawaran mo pa.
Ay, ano.
Ah, sige, kunin ko na lang yan.
Oh, eh magkano lang at kameran?
Ang gabera 700.
700.
O, ginkuha ni Kap yung 200, may sukli pa sa si Kap.
Ah.
Partiyan kami ng 230.
Uy, ayos eh.
Oy. <laughs>
2003 ang partiyan namin.
<laughs>
Duterte. Ah, 200 na lang sa akin. 30 dyan na. May, nagkuha ko naman pangulam eh. Di ba?
Yung ano.
<laughs> Oo nga no, bago na pa.
Sabi niya ako ano, 300.
Ha? Naku, pare-pares tayo, walang pira.
Kanila na yan mga karabas.
Tama, may pamasahe sila lang sa ano.
Eh, ako po ay ano, naging ako ng konting ano, <laughs>
Para natunaw mo yung pusit ng hinahin ko.
Ano meron pa?
konting pangulam ni Charlie ni Mrs. Yan, pinagbintahan kanila lang na yan.